Happy Pasig Day po sa ating lahat. Maligayang araw ng Pasig. Uh, maraming salamat sa lahat ng nakilahok, sa libo-libong nakilahok sa Civic Parade po natin. Taon-taon naman po natin ito ginagawa. Uh, mamaya may, uh, may misa, may uh, concert po tayo. Kita-kita na lang po tayo. Maraming salamat po.
Hi, Pasigueños! Happy Pasig Day po! God bless!
Happy Pasig Day po and God bless po.
So mamaya, uh, yung mga pamaypay na pinamigay namin kanina, may number yon. Abangan nyo three P M sa Saint Gerard page, saka kay Kuya Curly at Ate Sarah page. Magpaparaffle po kami. Abangan nyo po.
Marami pong mananalo.
Happy Pasig Day ulit!
Happy, happy Pasig Day sa ating lahat. Ah, nakakatuwa makasama lahat ng iba't ibang organization dito. And then tayo naman, all out support tayo sa mga ganitong activities. Again, congratulations po sa mga nag-organize. Ah, ah, very grateful po kami. Maganda naman po yung daloy ng event. And ah, sana sa mga susunod na taon, tuloy-tuloy lang po. Yan po. Thank you, salamat.
Good morning sa atin, lalo na sa mga ka-vlog ng Pasig ko, na happy four hundred fifty-first uh, founding anniversary sa ating lahat. No, it's uh, high time to be a proud Pasigueño. Kaya happy tayo today. Marami tayong naging activity for the past month, and tonight meron tayong masayang concert dito mismo sa harap ng Pasig City Hall. Kaya nakikiselebrate tayo sa aking kapwa Pasigueño, sa ating lahat. It's our day. Let's enjoy.
Hello po, magandang magandang uh, araw po sa ating lahat. Magandang araw ng Pasig po ngayon sa ating lahat, mga kapwa ko Pasigueño. Happy four hundred fifty-first araw ng Pasig. Alam niyo po, nakakatuwa, no? Kanina nakikita natin ang daming participants na naman, no? Hindi ko mabilang, hindi ko alam kung gaano karami before. Pero nakikita lang natin kung gaano ka-participatory at gaano ka-creative yung bawat barangay, bawat C S O, bawat N G O sa sumasama sa atin. Nakakatuwa kasi ramdam natin ang pagkakaisa, ang bayanihan ng lungsod ng Pasig. Looking forward pa tayo sa mga darating pa po na araw ng Pasig. At, uh, mamayang gabi po, meron po tayong, uh, Unity Jam or uh, mga mga jammingan ng mga taga-Pasig dito. Uh, may mga guest tayo na pupunta dito. Hindi ko kabisado lahat. Alam ko lang pupunta dito si Flow G, si Kasdakli. So tuloy-tuloy pa rin yung parada natin sa likuran. And uh, sana abangan nyo pa po yung mga activities na meron tayo ngayong uh, araw na to or sa mga susunod pa ngayong linggo. Alam niyo ba, masasabi ko lang sa mga kapwa ko Pasigueño, maraming maraming salamat dahil kitang-kita natin ha, hindi to politika, hindi to tungkol sa politika. Ito ay tungkol sa bawat isang Pasigueño. Kaya habang tumatagal ang Pasig, lalo po tayo nagpapasalamat at ipangalat lang natin ang unity natin, ang ating pagsasama, ang ating uh, pagkakaisa, ang ating bayanihan dito sa lungsod ng Pasig. Muli po, happy four hundred fifty-first Araw ng Pasig sa ating lahat. Maraming maraming salamat po. Kita-kits tayo mamaya sa concert.
Hello mga kapwa Pasigueño, lalong-lalo na dito sa vlog ng Pasig. Luigi, namimiss na kita. I have been missing your vlog and your creative vlogging. At sa ating po mga Pasigueño, maraming maraming salamat sa pagiging matutunay mga Pasigueño. Ngayon, ika four hundred fifty-first araw ng Pasig, sama-sama tayo sa pagnamnam ng tagumpay ng mga pagbabago dito sa atin. Atin ang pag-asa, atin ang kinabukasan. Magandang magandang araw, araw mga Pasigueño. Let's all be happy that we are Pasigueños. Tayo ay nakakaranas ng magandang pagbabago dito sa ating lungsod. Happy Pasig! Ito ang inyong konsehala, Cory Raymundo, patuloy na nagmamahal sa inyong lahat. Gandang araw. Salamat, Vlog ng Pasig. Lagi kayong nandyan. Thank you.
Yes, of course, maligayang araw ng Pasig sa ating lahat mga Pasigueño. Samahan niyo ho kami, manood ho kayo dito sa vlog ng Pasig para alam niyo yung lahat ng kaganapan ngayong araw na to.
Thank you, Consi.
Thank you!
And so four hundred fifty-first uh, araw ng Pasig, kaya binabati ko po ang uh, lahat ng Pasigueño na maligayang araw ng Pasig. Medyo meron tayong konting parade. Pagpasensyahan niyo na po, gaya nga sabi ni Colonel, uh, one day lang naman a year po to para gunitain ang araw ng ating lungsod. So uh, happy araw ng Pasig, mga Pasigueño.
Unang-una, maraming maraming sal- salamat sa lahat ng nag-participate sa Araw ng Pasig twenty twenty-four. Ginawa niyo ulit yung ginawa natin last year. As early as ten oh six in the morning, tinapos natin yung napakahabang civic parade na halos na halos twelve thousand to fifteen thousand estimated natin na dumating ngayong araw na to. Maraming maraming salamat po. Maligayang araw ng Pasig sa, sa ating lahat.
Gusto ko lang magsabi na Happy Pasig Day. Ang saya-saya ng araw na to. Alam mo, thankful ako kay God, maayos yung weather natin. Marami pumarada. Abangan natin mamaya.
six o'clock, meron rin tayong special event na gagawin para sa mga Pasigueño. Alam mo, sana tangkilikin natin, no, itong araw na to na iba sa lungsod natin, ipagmalaki natin yung lungsod natin. Napakaganda, napakaayos, at the same time, iba yung pagmamahal ng mga Pasigueños. Mamaya, magsama-sama tayo dito sa harap ng City Hall. Okay, merong celebration dito as early as six o'clock. Kung kaya nyo, five, five thirty, punta na kayo para maganda yung pwesto natin lahat. Okay? God bless po. Salamat po sa lahat sa suporta. Ingat po.
Magandang araw po. Ako nga po pala si Maria Alma de la Cruz, Mutya ng Kapitolyo, second runner-up.
Good day, everyone. I'm Aliana Catherine Pineda, your Mutya ng Pasig first runner-up from Barangay Santa Lucia.
Hi everyone, my name is Mary Enrica Umali Araha and I am your Mutya ng Pasig twenty twenty-four from Barangay San Antonio. And maligayang araw ng Pasig!
Kaarawan ng ating Kapasigan, itong July two, ito ang nagbibigay kasiyahan sa buong Pasig at ginugunita ang araw ng Pasig at pagmamahal ng mga tao sa bawat isa, sa bawat barangay na lumahok dito ay kasiyahan nila at ipinagmamalaki ang kanilang mga barangay sa mga kanilang kasuotan, sa kanilang mga ano, at lalo na mga mga tropa na mga Tau Gamma at Alpha Kappa Rho, mga Akro ay sumama rin at nakiisa sa araw ng Pasig.
Ako si Vilma Beslig, sweeper ng Bangbang. Nabati ko ang bayan, ano, ba- bayan ng Pasig na happy four hundred fifty-one years. Kay Mayor Vico, sa aming ano, kay Ma'am Hilda, sa lahat ng sweeper, binabati ko. Lahat ng empleyado, binabati ko sila. Thank you po!